Aries, ang pahiwatig ay may naaayon ng aura ng buenas sa mga gustong gagawin na plano ngayong araw, at aaayan ang swerte mo sa mga dapat gagawin. Huwag magpapatumpik-tumpik sa dapat na pupuntahan ng makagawa ka ng maayos na resulta sa mga gagawing pakikipag-usap, o bagong pwedeng makakuha ng kapartner ng maayos. At kung may plano kayo ng kapatid ay ituloy mo lang nang makagawa kayo ng bagong idea saan pwedeng kikita ng maayos na pera ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa miyembro ng pamilya kung may balak mag-abroad, ay okay pag may nakuha ng karanasan sa napasukang trabaho, basta suportahan mo nang sila ay maging maayos sa mga gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga dapat gawin, at iwasan ang makipagtalo dahil baka biglaang kang maging matapang. Mas mainam na umiwas muna ang pinapahiwatig para walang maging kalungkutan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number thirty-two, number twenty at number eleven. Taurus, ngayong araw ay mahina ang iyong swerte sa mga gagawin lalo na kung sa malayong lugar, umiwas muna hanggat makakaya, pero okay naman sa iyo ang makagawa ng pagpirma pag mayroon, at ngayong araw ay mas mainam pa ang makipag-deal sa mga kapatid o kamag-anak, dahil may mga good energy kayo ng swerte kung may mabubuo kayong pagkakakitaan, ang pinapahiwatig. Sa pera ay magulang at minamahal lang ang pwedeng mabigyan, at sa ibang pahiwatig maging maingat sa usapan paggabi ang transaction, dahil tukso ng pag-ibig, at gastos ang pwedeng makuha. Sa iyong trabaho, ay maging maunawain at lumayo ka na sa mga kasama sa trabaho, na nagbibigay sa iyo ng pagkainis para na rin makaiwas ka magalit at magkaproblema. Umalis ka pag nakadarama ng pagkainis. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number thirty, number twenty-five at number eight.
Gemini, ngayong araw ay may swerte ka naman sa iyong mga gagawin. Kung may deal na transaction ay maaga mong puntahan at baka may swerteng masaya na magawa ngayong araw. Ang iwasan mo lang ay mapairal mo ang ugaling mabait. Pag naging mabait ay gastos sa iyo, at kung ay mapasabi ang magulang ay dapat mong mapuntahan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig kung may dapat puntahan ang minamahal ang makasama ka, ay mas naaayon ng laging kayong may swerte sa mga dapat gagawin. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, walang pagpapautang, at pagtulong sa ibang tao, dahil may swerte ang mga perang hawak dapat ay pagsisinop muna ngayong araw. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maging maaga makakapasok ng may simula sa iyo ng swerte. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty at number twelve. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay ang paggawa ng pagbibigay ng desisyon ay mahina ang sinyales na magiging maayos, mas makakainam sa iyo na ipagpaliban mo muna para walang maging ikakalungkot, at sa ibang deal na gagawin kung may mga salitang tukso na alam mong pagkakamali ay iwasan mo na kagad, kahit maganda ang mga nasasabi ng kausap, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may plano na isang pagnenegosyo kung iyong masuportahan ay maganda ang magiging resulta dahil may advice kang magpapasigla sa kanila.
Sa trabaho ang pahiwatig ay mahina ang iyong enerhiya, na buenas maging maingat sa gawain na importante baka magkamali ay mabibigyan ka ng suliranin dapat na maging sigurista na laging maingat ang pahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number eighteen, number thirty-six at number twenty-seven.
Leo, ngayong araw ang sinyales ng gabay sa mga deal ng nakaraang mga araw ay okay ang nasa isipan na plano basta huwag kang magpapaapekto sa mga salita ng kapatid muna, pero pag-aralan mo rin ang kanyang sinasabi at nang mas mapaganda mo pa lalo ang lahat, at ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga makakausap, na matahimik na tao na makakausap, para ang iyong araw ay walang makuhang bad energy, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho ay may magandang sinyales, hangga't masipag sa ginagawa ay may balita kang malalaman na para sa iyo na pwede magbigay ng pag-asenso sa trabaho, at ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho na kung makatingin, ay mapanukso dapat iwasan para walang maging suliranin sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay normal na masaya at hangga't laging nag-uusap na may pangunawa sa mga dapat gagawin, ay laging gaganda ang aura ng swerte sa inyong pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng dikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-nine, number sixteen at number forty. Virgo, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay biglaan kang makakakita ng kaibigan na pwede mong makasama ang kaibigan na makasama ang kapatid, sa mga plano ng pagnenegosyo mapupunta ang usapan, at okay kung talagang magagawa na may tuloy dahil makakaganda sa inyo, na pwedeng makagawa ng maayos na pwedeng kumita, at kung may pipirmahan ka ngayong araw ay okay pa rin pag-asenso ang magagawa, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay walang problema sa buong araw pag-unlad sa iyo, panatiliin ang kasipagan, at doon ka mapapansin ng mga boss o superior na pwedeng makatulong sa iyo sa pag-asenso sa hanap buhay sa hinaharap. At sa pera ay pwede kang makatulong sa magulang, at mga kapatid kung ikaw ay lalapitan, at masaya ang gabay na mabigyan ka ng grasya ng swerte pa sa pagkakaperahan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty-four, number nineteen at number thirty-six. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal na may kalayuan ang kakausapin, may sinyales dapat na tumuloy dahil may aura ng swerte na naghihintay sa mga makakausap, at ngayong araw ay pwedeng kang magalit o masasabing inis na inis ng biglaan, dapat ay maging mas maingat sa pakikipag-deal sa buong araw sa ibang mapupuntahan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kagad magtitiwala, maging masinop at laging unahin ang iyong nagawa na may tago ng maayos ng makaiwas sa ibang gustong makaabante sa iyo sa hinaharap sa hanap buhay.
Sa pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw, sa ibang tao ay walang pagpapautang, ang anak ang pwedeng bigyan ng pera para sumigla lalo ang aura ninyong dalawa sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, dapat ay maging maunawain sa makikita at madidinig ng mabigyan mo ng maayos na advice. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green number twenty-two at number twenty at number forty. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ng isang desisyon na hindi na maiiwasan, maging maingat at pag-aralan na mabuti ng walang magdaramdam sa magagawa mo para maging pag-asenso naman sa iyo sa hinaharap. Huwag mo lang kakalimutan ang nasabi ng minamahal ngayong araw, para walang maging tampuhan ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may plano na matagal nang ginagawa ay suportahan mo pa dahil may sinyales na magiging okay na. Sa trabaho, ang pahiwatig ay matamlay ang iyong enerhiya, lubos na pag-iingat buong araw nang makaiwas ka na magkamali sa mga dapat na magagawa, nang makaiwas sa suliranin at makauwi ng masaya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red number twenty, number eighteen at number thirty-five. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung magiging maunawain at yun ang isa sa mapapansin ng kausap, na magdadala sa iyo para makuha mo ang kanilang pagtitiwala, at okay ang sinyales pag talagang nagkasundo kayo sa inyong mga gagawin. Ang iwasan mo lang ay makadil ngayong araw sa masalita pero kulang sa paggawa, sinyales siya ng may kasinungalingan para makakuha lang ng pera ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay magpakasipag, may sinyales na mapapasin ka ng isang boss, na siya na ata ang makakatulong sa iyo sa ibang dapat na ikakaganda ng posisyon sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay huwag masyadong masalita para magbigay ng kaalaman para walang magiging tampuhan sa pag-iibigan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-four, number twenty-two at number forty-eight. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa mga kaibigan na kung may schedule na tagpuan dahil ang pahiwatig kung magkakasundo kayo ngayong araw, sa paggawa ng pagkakaperahan, ay magkakaroon din kayo ng away tungkol sa pera. Mas mainam pa na kapatid, na babae mo ang makasama sa mga plano mo sa negosyo, may swerte kayong dalawa, at ngayong araw kung may dapat kang pirmahan ay gawin ng maayos, dahil makakakuha ka ng maayos na other income ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay maging mas masinop ka ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema at kagalit na tao, at sa tahanan bawal muna tumanggap ng bisita, dahil chismis lang maibibigay sa iyo na magbibigay ng paghina ng aura ng positive energy sa pamamahay. At sa trabaho, ay huwag ka lang makikipag-discussion ngayong araw nang wala kang maging suliranin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-four, number twenty-seven at number eleven. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ng deal ay mas mainam na sa gabi mo gawin, andoon ang iyong swerte dahil sa araw na maliwanag ay masaya na makasama ang mga magulang at mga kapatid, lalo nang kung may masayang kainan, makakabuo kayo ng mga relasyon na laging magdadamayan sa lahat ng oras ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang minamahal na iyong mabigyan kung may extra kang pera, nang laging may good energy ng swerte ang madadala ng iyong gabay sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay huwag mo munang ipakita na ikaw ay masyado maunawain ngayong araw, para wala silang magawa ng kakaiba na suliranin para sa iyo sa mga gagawin, at naaayon sa iyo ang maging matahimik para maging mas masaya ka sa ginagawa sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number thirty-one, number nineteen at number dalawampu.
Pisces, ang pahiwatig kung may lumapit sa iyo na kaibigan o dating kasama sa trabaho, maging maingat at baka ikaw ay maawa sa kanyang mga sasabihin ay umiwas muna ng matagal na usapan, pero kung may inaalok na pagkakaperahan ay okay kung magagawa mong magkakasundo ay sinyales na may kikitain kayo ng tama sa inyong gusto, at ngayong araw ay maging mahinahon sa usapan sa mga kapatid at magulang, nang makagawa kayo ng magagandang plano ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay huwag ka magpapalabas ngayong araw sa ibang tao nang hindi ka madalaw ng problema at makakaaway na tao, at iwasan din magbigay sa uncle at auntie. Sa trabaho ay may masayang araw ang pahiwatig, lagi dapat na nasa isipan ang trabaho ay kanya-kanya, talaga para makaasenso ng maayos, sa pagmamahalan ay normal na masaya, ang maging malambing sa mahal ngayong araw ay patuloy ang mga grasya na mag-aalaga sa kabuhayan at kalusugan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number thirty-two at number nine.